Walang hanggang pasasalamat sa patuloy na paglabas ng mga ayuda ng KimPau. Super cute ang pagiging energetic ni Daddy Paulo ngayon matapos makasama si Kimmy sa California. Ang pag-ibig nga naman ay napakasarap sa pakiramdam. Nakakaganda, lalo ang samahan kapag ang mga taong nakapaligid sa kanila ay todo suporta din sa kanilang relationship. Katulad na lamang ni Miss Edith, na manager ni Kimmy. Love na love rin si Daddy Paulo. Itinuturing na rin na alaga ito at hinahayaan ng KimPau na magkaroon ng quality time. Ganitong manager ang masarap kasama. Hindi katulad ng iba na todo bakod at bantay sa mga alaga na ultimo pagkilos ay big deal sa kanila. Sa KimPau ay may kalayaan. Kalayaan na napakaganda. Healthy relationship, healthy handler. Kapansin-pansin nga rin na maging ang mga bodyguards ni Daddy Paulo Avelino, alagang-alaga si Kimmy. Ang daming mga video clips and pictures na patunay na todo ang pagbakod nila tuwing may mga guestings ang couple sa iba't ibang lugar. Ganyan kasarap mahalin ang KimPau. Kaya naman, patuloy lang tayong sumuporta sa kanila at hayaan kung saan sila dadalhin ng tadhana. Ang mahalaga, masaya at mahal nila ang isa't isa. Nandito lang tayo, susuporta sa kanilang journey. Stay strong, KimPau. We love you.